Magandang araw po. Ngayon po eh araw ng Huwebes, September twenty-one, twenty twenty-three. Umaga po ngayon, tayo po ay uh, magpapakain at maglilinis ng ating ranging area at kulungan ng ating mga inahing baboy. Sa oras pong ito, ang pakain po natin sa kanila ay uh, darak at nilagang uh, o nilutong binlid. Yan po ang bigay natin sa ating mga inahin. Nakikita nyo naman po, okay naman ang kanilang pangangatawan kahit hindi po tayo nabili ng uh, commercial feeds. Dahil ang ano po natin dito sa ating lugar, meron po tayong maliit na kono o gilingan ng uh, palay. Kaya po nakakatipid tayo ng konti doon sa pakain. Darak lang po at binlid, okay na sila. Tapos mga uh, dahon ng mulberry, madre de agua, kangkong. At habang kumakain naman po ang ating mga baboy, ay ating uh, lilinisin ang kanilang uh, ranging area at ang kulungan ng bawat isa. Ngayon, ang kahapon, naglagay po tayo ng uh, dahon ng mulberry. Kaya ngayon, yung mga natirang sanga, ayan ay uh, atin ding uh, iipunin at uh, susunugin din. Ito ay magiging uling din pagka tapos natin tabunan ng ipa itong uh, sanga ng uh, mulberry. Kahit basang-basa po yan, at maya-maya ay tatabunan natin ng uh, ipa ng palay yan at masusunog, magiging uling din. Kaya po itong ginagawa natin ito ay uh, epektibo na walang amoy ang ating babuyan. Wawalisin po natin ang dumi ng ating mga baboy, tapos ilalagay natin dito sa nasusunog na ipa. Hindi po namamatay itong uh, pausok natin ito dahil ito rin ay isang malaking bagay dito sa ating ranging area na ang pagpapausok ay uh, maganda para maitaboy kung ano man yung mga insekto na nandito sa paligid.
Itong uh, pausok natin ito ay uh, kahit na umulan, basta't natatabunan ng ipa, ay hindi rin mamamatay maliban lang kung talagang sobrang uh, lakas ng ulan. Tingnan ninyo yung ating uh, ranging area na to, wala man din lang putik dahil uh, puro ipa ito. Hindi sila nagpuputik. Pagmasdan nyo, walang putik kahit na ilang araw yung ulan, hindi po nagpuputik. Kapag meron silang uh, hinukay, yung uh, sa ating mga baboy, ay kaagad nating nilalagyan ng ipa ng palay. Yun, ganito, uh, dinadampot yung mga dumi, isa-isa, tsaka natin nilalagay dito sa nasusunog na ipa. Ganyan po ang gawain natin para hindi mangamoy itong ating babuyan. Sa totoo nga lang po, eh, talagang wala naman pong kaamoy-amoy kahit nandito kami sa kulungan dahil ang pakain natin ay darak at binlid, hindi masyadong maamoy ang dumi dahil nga ganun lang ang kinakain nila, hindi kamukha doon sa komersyal, uh, medyo may amoy yung dumi nila. Ayun din sa kabila, may pausok din doon. At dito rin sa likod niyan, meron din pausok. Kumbaga na parang uh, triangle na ang ginawa naming pagpapausok sa kanila. Merong sa likod ng kulungan ng mga baboy, umuusok na rin ngayon yon. Meron din sa ranging area ng mga biik, umuusok din doon. At kung minsan doon sa mga kulungan, nagsusunog din kami ng ipa doon sa mga kulungan. Kahit na konti lang, pinapausukan din namin yung kulungan ng mga baboy doon, isa-isa. Ayan po ang aming gawain dito sa aming uh, munting babuyan. Ganito lang po ang aming gawain sa araw-araw. Pansinin niyo mga baboy natin, masigla naman. At walang putik. Kahit na malakas ang ulan na mga ilang araw na umuulan, walang kaputik-putik. Yan lang ang kagandahan ng uh, ipa, yung uh, flooring ng kanilang ranging area.
Ayan, may usok na naman. Ganyan po ang gawain natin dito. Ayan, yun sa kabila, may umusok din. Sa likod, may usok din. Ayan o. Oh. Tapos dito sa kulungan ng baboy dito sa ano, yung nanganak, ang paglilinis din namin ay walang kaming ginagamit na tubig. Menos din sa tubig dahil hindi namin ginagamitan ng tubig. O, sige po, maraming salamat po. Sana po ay uh, nagustuhan ninyo ang aming video ngayon. Maraming salamat po at happy farming.